Okay, welcome back mga boss. At ito may gagawan tayo ng video ngayon. Bali, pasensya na kayo, medyo maiksi lang siguro to. May itatanong lang kasi ako mga boss. Ang model na to ay KEVLER. Yan, KEVLER ang brand niya pala. Tapos yung model niya ay K R three ten. O, yan. So, ang power handling daw niya ay four hundred fifty watts. Tapos yung impedance niya ay eight ohms. Frequency response ay ano, uh, fifty hertz to twenty kilohertz, ninety decibels yung sensitivity niya. May itatanong lang ako dito kasi, teka lang. Lagay natin sa stand tong ano no. Yung, sa ikat ko lang mga boss ha. Okay, andito tayo sa harapan. Binaliktad lang na, pinahiga lang natin. Asa na ba yung tester ko? Yan, okay. Kuha lang ako ng tester mga boss. Ang problema nito, laging nasisira tong ano, uh, dalawang tweeter. Uh, tawag ata nila dito ay ano, uh, yung isa dito nakasit ng mid-range, yung isa naman nakasit ng tweeter. Kung mapapansin nyo mga boss, ang problema nito, pundi na yung tweeter, oh, sira na. Um, pati pala mid-range. Tapos yung tweeter, pundi na, papalitan na natin. Itatanong ko lang to sa may mga ano, sa may mga, sana ba yung ano ko? Kasi four fifty watts, uh, four fifty watts siya, di ba? Ayan. Paano ba anggulo natin? Ganyan na lang, no? Yan. Tatanggalin ko lang yung ano, yung pinaka, yan. Ito yung ano niya, pinaka mukha niya, ten inches lang siya, saka naka-foam type din. Pero, ang liit kasi ng magnet eh. Yung mga nabubuksan kong crown na ten inches, malalaki ang magnet at saka mga hanggang ganito kalaki. Pero ito siya, sa KEVLER, bakit ganito? Sobrang liit naman ang magnet nito. Sukatan natin. Hindi naman sa ano, hindi naman sa uh, sinisiraan natin o dinadaot natin yung KEVLER, pero magtatanong lang ako bakit ano sa may mga ganitong ano, yung model niya. Tingnan niyo yung magnet niya. Halos four inches lang. Yung pinakakapal, wala pang one inches. Maliit mga boss yung magnet niya. Hindi katulad sa, mal-, malaki pa nga ata sa D B Audio. Sa D B Audio o kaya sa ano. Pero ayan, may sticker naman siya na ano. May sticker siya na KEVLER. Tsaka may ano to mga boss, may, sana ba? Baliktarin natin, o igilid natin. Kunin ko muna yung tester dito. May dividing to sa likod, ah, sa loob. Ayan o.
Ayan yung dividing niya. Ayan. Ayan. So tingnan ko muna dyan kung alin dyan yung para sa tweeter kasi ang utos sa akin ng may-ari, palitan ko lang daw ng kahit isa lang kasi ibibenta niya na to eh. Ito. So ito na yung ilalagay natin. Buti naman, sumakto na lang dito. Kunti na lang yung anuhin natin yan. Nayupi lang yung dulo niya. Pero ano yan eh. Ah, tika lang. Ano to? Ah, lapat naman to dito mga boss. Lapat na lapat. Ayan. Yan. Sakto lang siya oh. Ay, hindi nyo pala kita. Ayan oh. Ito na yung ikakabit natin. Isa lang daw. Pero alamin natin kung tamang pagkakabitan natin kung mid-range o ano. Kakalasin natin yung dividing. Saglit lang mga boss. So mga boss, ito na yung ano, ah, dividing network ng KEVLER. Ayan. Ito na yon. Yan. Yan yung dividing network ng KEVLER. Ayan. Ang design niya pala, yung woofer, ito yung out ng woofer, wala na siyang dinaanan na pyesa. Kumbaga, from dito sa pinaka-in niya, ayan, didiretso na siya, oh. Ayan, didiretso na, ayan. Didiretso na. Tapos, yung dalawang tweeter, pareho sila tweeter dito ayon sa sim, ay, ayon sa symbol niya. Uh, T one out, T two out. So, tweeter one out, T two out. Ang design ng tweeter na to ay, yung isa, itong isa, yung sa, sa T one muna tayo, ito yung T one. Yung T one, may dalawang resistor na tig twenty watts, isang polyfuse, at saka capacitor na four point seven microfarad. Yung sa T two naman, yung sa tweeter number two naman, isang three point three microfarad, tama ba? Ayan, three point three. Tapos twenty watts na twenty-two ohms na resistor at saka polyfuse. Yung value ng polyfuse nito ang mga boss ay, tingnan natin. Ayan, zero point six five ampere kasi ayan oh, zero point six five X F. So P T C o kaya ano, polyfuse ang tawag dyan. So tingnan natin yung design ng T one. So sa T one naman, tingnan natin kung paano tumatakbo. From positive input, tatawid ng capacitor, yung capacitor na four point seven, yan, ito yun, capacitor to. Then dadaan ng resistor, nakadugtong o nakaseries yung resistor.
Tapos, isa pang resistor ulit ito. Yan, itong paa niya papunta dito. Naka-shunt sila o naka-parallel yung ano, uh, polyfuse. Yan. Yan. Yan mga boss. Itong isa naman, itong isa naman, sa T two naman, capacitor. Yan, capacitor from input. Tatawid, tapos diretso na. Gawan ko to mamaya ng diagram mga boss. Gawan ko to, madali lang to mamaya. So, ang pagkakabitan na lang natin dito, ito, itong isa na to. So, ito nga, yung walang wire. So, yan, ibalik ko na to at okay naman yung ano na to. Ang liit lang talaga ng magnet nyo, oh, mga boss. Ayan. Para sa thumbnail, i-ano natin. Yan, pang thumbnail natin, i-post ko lang kasi pang thumbnail. Ayan. Okay, balikan ko kayo mga boss. So, ayan mga boss, natapos na natin. Ah, napakasimple lang naman ito. <laughs> Kumbaga sabi nga ng iba, basic. <laughs> Basic lang daw to sa mga may alam. I, sila yon mga boss. So, yung tweeter na ano, ayan na, naikabit na natin at maganda naman at nagpit naman siya dyan sa butas, hindi na tayo nagtabas. So, kinabit ko siya sa tweeter number one. Ito yung ano, maikling diagram. Pagpasensyahan nyo na yung so, uh, drawing natin. Yan. Ito yung tweeter number one. Ito yung pinaka-schematic niya o diagram niya. So, duma-, galing sa positive input o positive line, dumaan siya ng four point seven microfarad na capacitor. Then naka-series ng four ohms, twenty watts na resistor. Then may dalawang naka-shunt o may naka-parallel na no, nag-series din. Uh, naka-series pero naka-parallel itong dalawa. twenty ohms, twenty watts yan. Tapos may polyfuse na zero point six five amperes tapos out. Sa tweeter number, uh, sa tweeter number two naman, wala na yung isang resistor. Ang nakalagay na lang sa kanya ay three point three microfarad, tapos twenty ohms, twenty watts, zero point six five ampere na fuse o polyfuse, tweeter number two. So ang purpose nito, pag nag-shutdown na tong ano o nag nag-off na tong polyfuse na to, kasi resettable fuse to eh. Pag-aralan nyo na lang mga boss. In-explain ko na to ilang beses doon sa isang channel natin sa main. So ang gagana lang dyan ay twenty ohms. Pero for the meantime, na naka-activate pa yung ano, polyfuse, ay hindi pa siya nag ano pala na hindi pa siya nagka-cut. Bali wala tong ano. Pero pag nag-open na to, yung takbo na ng current dito na sa resistor. So sa ngayon, pag malamig pa, dito pa yan. Pag hindi pa mataas yung current, so takbo pa yan dyan. Parang baliwala lang to. Yan, ganun pa yung takbo niyan. Pero pag nag-cut na tong polyfuse, dito na tadaan yan. So hihina na yung tunog ng tweeter. Mapapansin nyo, hihina na kasi nag-cut off na tong polyfuse. Pag lumamig na naman tong polyfuse, mag-oo na naman siya uli, lalakas naman yung tweeter. Kung wala tong resistor na twenty ohms, kaya sa kabila na. Kung wala tong resistor na twenty ohms, twenty watts, pag nag-cut yung polyfuse, matik wala ka maririnig, uh, wala ka maririnig na tunog sa ano, sa tweeter kasi yung buong mismong circuit niya ay nag-cut off na. Pero dahil may nakaparallel na resistor, pag nag-cut off yung polyfuse, tuloy-tuloy pa rin yung tweeter, pero mahina na. So testing na natin mga boss. Ayan, saan na ba to? Nag-off na ba yung ano? Ayan. So yan mga boss, uh, okay na, gumagana na siya. Siguro hanggang dito na lang yung video natin at tatakpan ko pa to. Ito yung cover niya. Uh, isang ano lang to, rush repair. Yan, yan na yung pinaka-cover niya. Tingnan nga natin kung may magbago sa tunog. Okay. So okay na mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at maraming salamat at God bless po sa ating lahat.